Hello guys, good morning. So for today's video ay pupunta kami ng Nasugbu, Batangas dahil naka-duty ako ngayon. So last week ay day off ko. So ngayon, uh, duty ko naman. Dumaan lang kami dito sa Hacienda dahil bumili si boss ng Angel's Pizza. Ayan, napakasarap kasi yung mga pizza nila guys. Uh, kasama ni boss si ma'am, kaya ayan, uh, kasama ko dito sa sasakyan ay si Summer. Summer! Ay, tulog si Summer. <laughs> Tulog si Summer. So ayan, napakalawak yung parking nila dito. So kaunti pa lang yung dumating ng mga ano, mga nagsha-shopping. Ayan, papakita ko sa inyo kung saan kami bumibili ng uh, Angel's Pizza dito sa Figaro at saka Angel's Pizza. So isa lang siya. So kung makita niyo yung malaking ilisi dito guys, oh, nandito lang. Ayan na si ma'am, nauna na, iniwan si sir. Puntahan ko na lang si sir. Binalikan ko pa yung straw dahil nakalimutan ni boss.
One hour later.
Ayan, nandito na kami sa Batangas guys. Ayan, napakainit yung panahon pero mahangin. Kita niyo yan, oh. Diba? Lamig ng hangin. Ito lang, napakainit din pag pupunta sa dagat. Mamaya maligo ako sa dagat.
Tama-tama, paano na, pa, pa high tide.
Ah, high tide na ba? Ayan, mamaya maligo tayo sa dagat guys. Yan oh. Wow! Yun, oh. Sarap niya. Malakas masyado yung apoy. Sunog yung ano. <laughs> Hilaw pa yung lalim.
Kiskis.
<laughs> Huwag mo, huwag mong kaliskisan para hindi matanggal yung kaliskis. Yan.
Tataas.
Shout out kay Gary Boy.
Tataas, no?
Uh, yan, ang tahimik dito. Wala kaming gagawin. Sparring June. Tagay na sila mamaya. Napakainit pa kasi kaya uh, mamaya pa ako maligo sa dagat. Tara guys, pasyal muna tayo sa tabing dagat. Pasyal ko muna kayo doon habang wala tayong ginagawa.
Bago tayo bababa sa dagat, so dadaan muna tayo dito sa swimming pool. Yan, ang ganda dito. Ayan yung swimming pool. Dito tayo dadaan sa ano, sa magandang view dito. Ayan, so bababa tayo. Ayan, ingat lang. So ito naman tinatawag na gazebo. Yan, pag may bisita dyan sila, mag-inuman. May malaking ref dyan sa loob. Tapos kapag gusto maligo, papunta lang dito. Yan. Buksan natin. Ayan, so dito sila kumakain. Ang ganda dito. So kapag may iihawin naman, ayan, mga isda, mga karne. Ayan, ihawan to. Ayan, di ba? O, yan lang ang dagat, oh. Napakaganda. Mm-hmm. May gate pa, oh. Dito tayo dadaan sa taas. Ah, para hindi na tayo magbubuhat-buhat. Yan. So, ayan na, napakaganda, di ba? So, pa-high tide siya. Kasi kanina daw, low tide masyado. Ayan, pa-high tide na. Ang problema dito, mabato. Tingnan, makita niyo, mabato. So, dito lang yung, ano, yung white sand. Ayan, napakaganda. So, yan pala yung pangharang ng alon. Yan. Kapag ano kasi, yung may bagyo. Grabe ang alon dito. Ayan, oh. Nasira na nga sa alon, oh. Yung isang file dyan. Yan, tatlo yan eh. Yung isa na rin, pa, halos masira na rin yung isa, oh. Yan pala ang tawag dyan ay Twin Island. Nakita nyo? Ayan, so dyan lang bandang Nasugbu. Kung may bangka lang tayo dito, pwede tayo pupunta kay Japper Sniper. Ayan. Kaso lang, wala tayong bangka, so hindi natin kaya yung languyin. Alright. Uh, yung kapitbahay namin dyan, bahay yan ni M. Loiler. Ayan, yung katabi lang sa bahay ni Boss. Di ba ang ganda dito? Ayan naman yung bahay ni Boss. Ayan. Ang ganda talaga ng view dito. Sa tabing dagat.
Yan, napakaganda yung view dito. Alright. Ayan naman ang bahay sa kabila dyan. Kay Unilab yan. Diba? Alright.
Three hours later.
So ayan, maligo na tayo kahit saglit lang. Ayan, dala natin yung goggles para makita natin yung view sa ilalim ng tubig. Wala akong kasama maligo, ako lang mag-isa. Kaya tara, samahan niyo ako maligo. Kaya ligo tayo kahit saglit lang dahil mamaya magsisimba na kami. Kahit mga twenty minutes lang, pwede na.
Ginagawa mo.
Let's go! Ayan. Kailangan ko pala ng tube.
Tagalan mo lang maligo.
Hmm?
Tagalan mo lang.
Bakit? <laughs> Kunin ko lang yung tube dito, yung partner dito. Ayan, so ito yon. Para habang nakalublob tayo, nakakahinga tayo. Yun lang guys. Ang tagal tumaas ng tubig oh. Low tide pa rin. May nanglambat doon oh. Mas maganda doon maligo guys oh. Doon may pier doon na ano, uh, maliit. Doon ako maligo, doon ako pupunta, medyo malalim doon. Ay, takbo tayo. Pero ang ganda dito guys. Yan, yan yung maliit na pier. Yan. Punta tayo dyan sa dulo. Malaki yung alon doon banda oh. Yung lugar na yan guys, yan ang Punta Fuego. Ayan. Mga mayayaman ang nakatira dyan. Oh, tingnan mo, ang laki ng mga bahay. Huh? Ito yung maliit na pier. Diba? Alright. Pero dito lang ako maligo. Diyan oh, diyan lang ako maligo. Malalim na dyan eh. Ito. Tatalon tayo dito. Talon na tayo.
So ayan guys, tapos na tayo naligo. So pabalik ako sa bahay kasi magsisimba kami mamaya, mga five o'clock. Pero ngayon mga four thirty na.
One hour later.
Alright guys, nandito na kami sa simbahan. Ayan. So inaantay pa namin yung pare. Wala pa yung pare. Let's go. Pero pupisto na tayo doon para makaupo tayo. Ayan, papasok natin ang simbahan dahil medyo marami ng mga tao. Alright.
Lord, have mercy. He shall die.